Aking Chupa Chups! At ang laki ko ay sakto lang. Diyos ko, meron akong...
Oh, Diyos ko.
Ako ang may pinakamalaking bahagi.
Magaling. Wow!
Magaling! Dapat akong magsimula.
Talagang ikaw ang anak ko! Maganda. Isang sandali. Kukunin ko lang ang package. Kahit na maliit ito, ito ay...
Matamis. Gusto ko ito. Hmm.
Tapos na. Hindi ko nga nasiyahan. Ngayon ikaw, may kasiyahan. Gustong-gusto ko talaga ang Chupa Chups, lalo na ang strawberry.
Uy, mga babae. Tingnan niyo paano ko magagawa ito.
Salamat!
Mm.
Paano mo nabuksan ng buo?
Wow!
Oh, salamat. Pwede mo nang subukan ang iyo ngayon. Sa wakas! Tingnan mo itong malaking Chupa Chups. Hindi ko nga alam kung paano ko ito mailalagay sa bibig ko. Sige na, mag-ingat ka. Pasensya na, pero nakakatawa ito.
Pasensya na.
Tama yan. Sobrang excited ako, mga babae. Maswerte ako.
Hindi ko alam.
Gagawin mo? Ah.
At matagal ko na itong tinitingnan, hindi ko pa rin maintindihan.
Pasensya na.
Pero may alam akong paraan. Nako, ano ito? Hindi ko nga mabasag. Mabuti na lang at may martilyo at salaming pangkaligtasan ako. Sana makatulong ito. Ingat! Ano ang ginagawa mo? Bakit mo ito binabasag? Para maging komportable itong kainin. Oo, oh, oo nga. Mmm, ang sarap at tamis. Pwede kaming sumubok ng dalawa? Siyempre, mas masaya kung marami. Salamat! Ang bait mo! Oh, Coke ba ito?
Alam mo, malapit na ako.
Oh, ang liit. At may karaniwang sukat ito.
Oh, fuck. Oh, oh, oh.
Regalo yon! Napakalaking bote ng Coke. Tingnan mo ang baby na ito. Ang nakakatawa. Ang Coke ko ang pinakamaliit. Pero uunahin ko itong kainin. Basta tanggalin ang takip. Mm, ang sarap. Yan ay isang patak na bahagi. Sino ang susunod? Ako! Si Ray. Mm, ang sarap ng jelly. Hindi ako makapigil. Ito na ang pinakamasarap na jelly na natikman ko sa buong buhay ko.
Hmm, ang swerte ko.
Oh, ikaw na.
Hindi. Ano? Tapos na ba?
Ano?
Hmm, ang bilis.
Oh, may natira pa sa loob. Ay, naipit ang daliri ko. Hindi ko maalis. Mga babae, tulungan niyo ako. Pakiusap. Tutulungan ka namin. Sige, hilahin. Konti pa. Sa wakas. Nakakadire. Sa tingin ko ayos na ako.
Seth, okay ka lang ba?
Ngayon, si Mia naman. Halika na. Sige, kahit ano.
Oh, anong sinasabi mo? Oh, teka, hindi ko kaya. Oh.
Pipigain ko ba ito? Ano ang gagawin ko? Matutulungan ninyo ba ako, mga babae?
Siyempre.
Tara na! Sunggaban mo ng bibig mo! Mm, ang... Oh! Mga babae, tama na! Tama na! Masarap.
Paalam, paalam.
Ang mukha ko ay natakpan ng jelly ngayon. Super sarap! Oo, buong mukha mo ay may jelly.
Lucas, salamat.
Tingnan mo itong maliit na pizza. At ako may karaniwang isa. Masaya ako. Tingnan mo ang aking malaking pizza. Nakakita ka na ba ng ganitong kalaking pizza? Oops. Ay, sorry. Um, kay Mia muna.
Ang liit ng pizza. Ang malas ko naman ngayon.
Sana masarap ito. Um, hindi masama. Kaunti pa. Tignan mo ang maliliit kong piraso. At nawala na ang mga yon. Apos na ako. Ikaw naman, Mary. Gusto kong gumawa ng isang malaking hiwa ng pizza. Kailangan ko lang itong hiwain ng maayos. Mabuti na lang at may espesyal akong kutsilyo para sa ganitong kaso. Kasing bilog ito ng pizza ko.
Hmm, yun pa rin ang...
Masarap! Oh, astig! Malapit na akong matapos. Gustong gusto ko to. Oh, ngayon ikaw naman, Roxy. Sige, kainin mo na ang malaking pizza mo. Huray! At ang pizza ko ay hiwa-hiwa na kaya pwede ko nang kunin at kainin gamit ang mga kamay ko. Oh, tingnan mo ang masarap na keso. Oh, ang sarap nito. Gustong-gusto ko ang pepperoni pizza at handa akong kainin ito magpakailanman. Mmm, astig.
Oo nga. Gusto ko pa ng mas marami at marami pa.
Astig. Pero isa lang iyon piraso. Mayroon pang isang bungko sa unahan. Paano kung gumawa ako ng isang malaking piraso? Magiging kamangha-mangha ito. Anong gandang ideya na isip ko? Um, wow, ang galing niyan. Akala ko hindi ako magsasawa sa pagkain ng pizza. Huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin.
Oh. Ah, ah, oh. Sige na, Roxy! Ituloy mo! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay!
Salamat, mga babae. Oo, kaya nyo yan. Tara na. Bilisan nyo. Konti na lang. Magtatagumpay kayo. Oo, mahusay. Tara na. Tapos na. Hooray! Oo, salamat sa iyo, girlfriend!
Mga kaibigan? Hmm. At nakuha ko ang pinakamaliit na tsokolate.
Isang minuto.
Ikaw, ano ang sayo? Ako'y may pangkaraniwang laki.
At nakuha ko ang pinakamalaki.
Wow! Bar! Haha, nakakatawa iyan.
Kapayapaan.
Hindi marami, pero marunong akong magluto sa paborito kong maliit na kusina. Tingnan mo yan, hindi ba cute? Kailangan ko ng kaserola at gatas para matunaw ang tsokolate.
Ilagay ito sa kalan.
Idagdag ang tsokolate at narito ang gatas.
Buksan natin ito at maghintay.
Natunaw ito. Handa na ang kakao. Gawin ang maliliit na tasa.
Maghukay
Maghukay tayo.
Paalam.
at tsokolate.
Para sa kubo. Ah, anong bango? Mm, isang patak lang. Ang sarap.
Ihulog mo ito ay...
Ate, tapos na ako. Hindi, Mia. Kakainin ko ng masaya ang tsokolate ko. Ang sarap.
Gusto ko lang to.
Ang galing.
Pasensya na kung nababagot ka, Steve.
Oo, ang galing. Didilaan ko ang mga daliri ko. Halika na, Roxy. Ikaw naman.
Ayaw ko niyan.
Sige. Huray! Hey, mga babae.
Kaya ko. Oh!
Tingnan niyo ako. Ako'y bata pa.
Tumahimik ka! Binasag ko ang tsokolate sa mga tile.
Bumuo ng bahay na tsokolate mula rito. Ayos. At ngayon, kailangan ko na lang ng bob. At kakainin ko ito.
Ano? Ayoko ng mga grupo.
Ang sarap. Ang galing.
Gusto ko rin. Mahilig talaga ako sa tsokolate na ito. Ang sarap. Ano? Pakiusap. Pakiusap. Pakainin mo kami. Heto na. Mm. Ang sarap. Napakasarap talaga.
Grabe.
Mm. Oreo. Napakaliit. At meron akong karaniwan. Wow! At ngayon meron akong pinakamalaki sa lahat. Haha, tignan mo yan. Sige, kahit ano. Pero ako'y may pinakamaraming gatas. Ay nako, nahulog ko ito. Nakita mo ba ito? Ano? Ano ang ginawa ko? Makukuha ko lang ito kung iinumin ko ang gatas. Hindi. Ay, kawawa naman. Basang-basa ako. Pero nakakita ako ng biskwit. Ang saya-saya. Lumambot ang mga cookies na ito sa gatas at mas naging masarap pa. Napakaganda. Ngayon, ikaw naman, Roxy. Sige. At gusto kong magsimula sa palaman. Mm, ang tamis at nakakatuwa nito. At ngayon ay maaari kong pagsamahin ang mga cookies para ilagay sila sa loob.
Ang gas. Sigurado akong mas masarap sa ganitong paraan. Salamat. Maraming salamat.
Mmm, tama ako. At pwede ko rin itong tulungan ng gatas. Mmm, astig. Tapos na. Ngayon si Mia. Sa wakas. Pero natatakot akong hindi magkakasya ang cookie ko sa maliit na tasa.
Putang ina.
Salamat sa panonood.
Ano kaya ang pwede kong maisip?
Hindi.
Lalagyan ko na lang ng gatas ito.
Haha, nakakatawa pala ito. Tingnan natin.
Paano ang palaman? Gusto ni Roxy ang palaman. Subukan ko. Mabuti. Matamis at malasa. At ngayon ang pinaka... Mahalaga ito, Bart. Subukan nating buo. Wow! Ang sarap. Mahal ko ito. Paano kung kagatin ko ito paikot-ikot? Mas mabilis at mas nakakatawa sa ganitong paraan. Ito ang pinakamalaking cookie kailanman.
Eh, hindi pa nakain sa buhay ko.
Wow. Malambot at mabango. Fizz, didilaan mo lang ang mga daliri mo. Tao, ang swerte mo. Nanalo rin kami. Tapos na ako. Ang galing talaga. Huray!
Waffles! Napakagandang pagpili. Pinapayagan ito ng chef. Madali lang yan.
Oh, ayos. Magsisimula ako sa mga itlog. Tingnan mo kung paano ko gagawin ito.
Ingat, baka mabasag mo lahat.
Iyan ang gusto ko, Lola. At walang asukal.
Sige, sige, sige!
Pero kaunti lang.
Naiintindihan ko isang kuro.
Magaling.
Naniniwala ka ba? Mas maraming asukal, mas malasa. At nandito ang harina. Oh, parang babaeng ako. Oh, nawala na.
Salamat sa Diyos.
Naku!
Sige na, Apo. Dumihan mo ang buong mesa.
Ito ay isang aksidente. Halika na. Ayos, may harina. Ngayon kailangan ko ng gatas.
Oh, oo.
Hindi ito magiging mahirap. Ina-activate ang super speed. Mas mabilis ako kaysa sa anumang mixer. Surprise! Ang Skittles ay siguradong magpapasaya sa bata. Ganda. Handa na ang mga mangkok, ganun din ang masa. Kailangan lang natin silang pag-isahin. Magtiis ka. Kaunti na lang bata at ang waffles ay magiging kahanga-hanga. Wow! Ang galing na may heart-shaped akong waffle iron. Maaari kang magbuhos ng iba't ibang kulay ng masa at magiging rainbow waffles ito. Isang saglit. Huray! Para itong bomba. Para sorpresahin ang bata, decorative ko ito ng chocolate sprinkles. Wow! Ako na sana ang kakain kung wala lang ang challenge.
Anong ganda? Pagkatapos, lahat ng nangipin ay magiging berde. Sinisira ko ang tiyan at lasa ng waffles, kaya hindi ko ito idadagdag. Susubukan ng bata ang bersyon ko at hindi natitigil. Ang sikreto ni Lola ay maple syrup at, syempre, mantikilya. Man mga waffles na high science man ay pati naman ang natural na pangkulay. Ang zucchini ay gagawing masarap at maganda ang aking mga waffles sa minsan. Dalawang sa isa at may tagumpay na sa bulsa ang chef. Kailangan na lang magdagdag ng ilang hindi mapapalitang sangkap at pwede nang ibuhos ang masa sa waffle iron. Tara na. Ah, voila! Ang chef ay naglalapit sa inyong pansin ng magagandang waffles.
Naliltias na para sa decoration at ilang down para sa epekto. Nakakadiri ang mga ito.
Tingnan mo yan.
Sige na, baby.
Tingnan mo yan, Lola.
Ang interesante. Wow! Talagang nagsikap kayo lahat. Uunahin ko ang waffles mula kay Grandma. Oh, isang pirasong mantikilya. Sige, masarap ito, pero masyadong simple. Wow! Ang kakaibang dekorasyon. Anong ginagawa ng mga dahon dito? Aba, hindi pwede. Ang mga waffles mismo ay mukhang maganda. Subukan natin ito ngayon. Oh, anong gulo! Parang lasa ng panghugas na pamunas. Hindi ko yan gagawin. Wow, anong cool na waffle. Hugis puso rin sila, ang cute. Salamat, kuya. Masarap at napakasarap. Busog na ako. Ugh, at ikaw ang nanalo.
Ang galing!
Salamat! Hooray! Ano ang iginuhit mo ngayong pagkakataon na ito?
Makikita mo ngayon. Magluto ka ng french fries para sa akin.
Madali.
Magagawa ito.
Uy, Lola, nagsimula ka na pala.
Hindi ako natulog.
Oo, oh, naiintindihan ko. Langis ba ito? Super. San ba ito laging ibinubuhos? Tama, sa kawali. Sige, kailangan ko pa. Oo, mas mabuti iyon. Ah, ngayon kailangan ko ng pakete ng french fries. Well, para sa baby. Kahit ano, di ba?
Oh, hindi. Teka, sobra ang mantika diyan.
Ah, uh, saan nanggagaling ang mga talsik? Oh, mga tao, tumigil, tumigil, tumigil.
Sino ang nagluluto ng ganyan?
Pasensya na, Lola.
Mas kaunti ang langis na dapat idagdag kaysa sa iniisip mo. Manood at matuto, mahal. Sapat na iyan. Ngayon, pwede mong buksan ang kalan at ilagay ang mga patatas ng paunti-unti. Kahit na tama ka, mas mabilis ito sa paraang ito. Ang pinakamahalaga ay hindi tumalsik ang langis. Masarap at malutong na patatas ay handa na.
Oo, oo.
Ilalagay mo ito sa isang mangkok at magdagdag ng masarap na ketchup. Ano sa tingin mo, Chef? Bravo, Lola! Kahit na mahina ang disenyo, sa hamon, kailangan mo ng imahinasyon. Hahatiin ko ang mga patatas sa mga bahagi at kukuha ng pinakapayat na hiwa ng bacon, iprito ng kaunti at ibalot ang mga patatas doon. Voila! Mas maganda. Tama ka tungkol sa sarsa. Mas gaganda ang pagkain at magbibigay ng alindog ang perehil. Napakatalino. Wow! Ah, perfecto!
Hmm, hindi ko alam paano magluto ng patatas. Anong dapat kong gawin? Ah, alam ko na. Mabibigla ang sanggol. Pagkatapos ng lahat, bibigyan ko siya ng paborito kong marmalades. Parang french fries talaga ang itsura nila. Bon appetit, kapatid na babae. Dahil lahat ay nagdadagdag ng mas maraming sarsa, gagawin ko rin at magbubuhos ako ng strawberry syrup bilang kapalit. Kain kayo.
Tada! Hooray! Ang ganda ng hitsura ng french fries at ang bango! Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Lola. Ang galing!
Ang sarap! At anong klaseng obra maestra ito mula sa chef? Hmm, hindi ako kumakain ng parsley, pero ang sarsa ay napaka-appetizing.
Hmm, masarap.
Sulit subukan. Ay, hindi ko gusto ang bacon. Ew. Ano kaya ang ginawa ng kapatid ko? Wow! Marmalade ito. Gusto ko pa. Ang galing! Ibinibigay ko ulit ang panalo sa kapatid ko. Yay!
Ang galing. Salamat, baby. Dalawa o.
Mas mabuti ito sa ganitong paraan.
Salamat, Lola.
At ngayon gusto ko ng mga rolyo.
Naiintindihan kita. Nasa tamang lugar ka.
Mga goodie. Anong klaseng rolls?
Ang nori at isda ay hindi magkatugma. Kapag nasiyahan ng bata sa marmalades, ginagamit ko muli ang mga ito. Ang sarap talaga. Una, kailangan mong magbuhos ng cream at pagkatapos lagyan ng mga mata ng marmalade at syempre, magdagdag ng ilang marmalade bears.
Oh, oh, oh.
Oh, may astig ako.
Oh, wow!
Ang galing.
Wow.
Ang natitira na lang ay ibuhos ito ng syrup. Panoorin kung paano magluto ang master.
Hmm, masarap.
Wow. Hindi nakakabusog ang marmalade lamang. Bukod pa rito, kinain na ito ng bata. Kung hihingi siya ng rolls, ibig sabihin gusto niya talaga ng rolls. Sa simula, maglalagay muna ako ng kanin. Kanin, iyon ang kailangan para sa rolls. Marunong si Lola magluto niyan. Ah, huwag kang tumingin dito. Ang pangalawang sangkap ay avocado. Maximum ng malulusog na taba. Minimum ng halos walang carbohydrates. Kaya rin ito ni Lola. Ah, itong si Lola talaga. Tiyak hindi niya kayang hiwain ang salmon na kasing nipis ng isang propesyonal. Luto na ang kanin. Ah, oo, lubos kong nakalimutan ang nori. Ang keso at avocado ang magiging palaman at makatutulong iyon na mabigyan ng tamang hugis ang mga rolyo. Napakaganda. Ang natitira na lang ay ilagay ang isda sa ibabaw. Ihahain na ang putahe mula sa chef.
Wow.
Wow! Ah,
Oh.
hindi naman ako masyadong malayo sa chef, tama ba?
Oh.
Anong gagawin? Oh, may naisip ako. Kung kailangan mo ng bilog na hugis, maaari kang kumuha ng pipino, kumuha ng piraso mula sa palaman at lagyan ng keso sa loob. Ah, magkakaroon ng mga rolyong estilo ng lola. Handa na kami, baby. Tingnan natin. Hindi ito mukhang mga rolyo pero susubukan ko pa rin.
Duh!
Ah, ayoko nito. Pasensya na, Lola. Hindi ko kinakain yan. At ang mga roll mula sa chef ay mukhang eksakto kung paano ko ito iginuhit. Tingnan mo sila. Wow, ang sarap. Hmm, ang sarap. Ano ito? Ah, maanghang na wasabi. Sagipin mo ako. Oh, ang ganda. Masarap ito. Ah, napakaganda bro. Ikaw ang pinakamahusay. Hmm.
Oh, oh.
Yay. Sa wakas, gusto ko ng kape.
Wow, wow, wow. Sige.
Gagawin ko ito sa loob ng dalawang segundo.
Sige.
Okay, honey, si Lola ay isang eksperto.
Sige, kasunduan.
Matagal ko nang hawak ang bag na ito. Panahon na para gamitin ito at magtimpla ng mabangong instant coffee. Kailangan mo lang buhusan ng kumukulong tubig at magdagdag ng gatas. Tingnan natin.
Maganda.
Perpekto. Hmm. Uy!
Oh, ew, napakapait at mainit nito. Sigurado akong gusto ni baby ng malamig at matamis. Kukuha ako ng yelo at magdadagdag ng chocolate syrup at kasabay nito ay idedekorasyon ang tasa. Wow, astig! At ngayon gagamitin ko ang handang kape mula sa mga eksperto. Alam kong tiyak na masarap ito. Wow! Mahilig din ako sa cream. Kung gusto ko ito, magugustuhan din ito ng baby.
Woohoo!
Tadam! Astig! Budburan ko ng Oreo cookies sa ibabaw. Angas!
Wow! Ano?
Astig! Wow, Lola.
Ano ang pinakikinggan mo, Apo?
Tingnan mo ito, Lola!
Yo. Sa totoo lang, may hamon tayo. Anong bango? Ang chef ay gumagamit lamang ng pinakamahusay na kape, mga butil. Una, kailangan mong gilingin ang mga ito at pagkatapos ay maaari mo nang ipagtimpla. Dapat maging tumpak ang lahat para lamang makamit ang perpektong lasa na nangangahulugan ng aking tagumpay. Sa tulong ng isang plus, maaari mong kontrolin ang dami ng gatas at sabay na paluin ito doon din. Anong klaseng mga teknolohiya?
Ano?
Madali lang. Lola, maaari mo rin gamitin ang mga gadget para makamit ang resultang ito. Isa pang lihim, ang cotton candy ay gagawing kamangha-mangha ang anumang kape. Ano sa tingin mo?
Wow, baby, subukan mo.
Ah, cool! Simulan natin sa baso ni Lola. Ah, nakakasuka. Hindi ko ito mainom.
Paano nangyari iyon?
Mm.
Wow, cotton candy! Ang astig!
Nam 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 nam.
Napaka-cool nito. Kamusta ang bigote ko? At nakalimutan ko na ang tungkol sa kape. Dapat mo rin itong subukan. Pero hindi syempre wala ang cotton candy. Mmm, gusto ko talaga ito.
Astig.
At ano ang niluto ng kapatid ko? Wow! Oreo ba yan? At may cream pa? Ang sarap naman yan.
Hmm, masarap.
Ang malamig na kape ay astig.
Alam ko na. Hooray! Masaya akong nagustuhan mo ito.
Sino ang dapat kong ibigay ang tagumpay? Well, panalo ang chef. Ito ang pinakamasarap na kape na natikman ko.